Good morning to all everyone. Good morning, good morning sa ating mga OFW. Muli tayo magba-vlog, panibagong video. Tayo matagal lang hindi nakapag-video. So mag-update tayo ng mga bintahan natin ng mga isda, kung anong mayroong isda dito ngayon sa Malabon Fish Market.
Bagay makisama.
Yan, meron tayo ritong bangus. Pandaing, 130 kada isang tumpok. Tapos meron din tayong salmon. Salmon bilog. 100 kada isang tumpok. Oh, meron din tayo ritong bangus. Yung bangus ko, yan po yung pandaing ko bangus. 130 po kada isang kilo. Tayong bisogo, 120 kada isang kilo. Ayan. Magkano dito, Dong? Ha? Yan, meron tayong bangus, 110 kada isang piraso. Yan, sapsap.
Tama na ano yun, 300 kilo.
Ah, sa 300 ang kilo. Oh. Ah. So, ito yung piraso natin, dagupan, 140 kada isang kilo. Yung sapsap natin is 300 po kada kilo. Yan, meron tayo rito bisugo, malaking bisugo, 180 kada isang, 180 kalahati. Yan, Samar Leyte. Samar Leyte. Dito po, 50 pesos kada isang tumpukan ng ating lapad.
Wala yung vlog yan, huwag mo na. Kalaban na tayo. May vlog daw.
Hindi ko sinama yan. Sorry ka. Gusto mo yung video ko pa?
Follow na kita.
Yan, 50 lang po kada isang tumpok. Yan, meron tayong 50 pesos. Luko.
Pati mga kag-anak.
Meron tayo rito ng ano, pangpaksiwhin. Ayan po, 50 pesos po kada isang tumpok. Yan, ayan. Tabasi, 50 pesos rin ang isang tumpukan. Lahat ng klase yan ay puro 50. Wow, ang dami ah. Puro 50 pesos.
Salmon. 100. Kada isang tumpok. 50 pesos. Kuya Ariel, 50 pesos lang tong tumpok mo.
Yes, FM.
Ay, dito, magkano?
100 lang.
Yan, 100. 100 kada isang tumpukan natin. Galunggong babae, no?
Ay, lalaki, 100.
May lalaki, 100.
Ay, 50 lang.
Pwede. 50 pesos lang dyan, kaibigan.
50 lang. Tatay ang ano ta?
Dito sa ano natin, galunggong. 100. Parehas 100. Shout out, kuya. Good morning, kuya. 40 kilo na lang, kuya. Yung ating lapad. 40 pesos ang kada isang kilo. Ayan po yung ating ano, lapad. Pampirito. Dito po tayo sa tumpukan. Mayroon po tayong 50 pesos po kada isang tumpok. Yellowfin tuna. Ah, blue to, ano? Blue. Ano nga tawag dito? Blue Pin tuna.
Bluefin tuna.
Yun, blue pin tuna. 200 kada isang kilo.
Okay, boss.
Magkano na ngayon sa bangus mo?
Ayun o. 50, 60, may 40 tayo.
Ah, dito sa banyera niya, 60 pesos kada isa.
Ito, 40.
Meron tayong 50 pesos kada isa. Ayan, meron tayong 150 kada isang peraso. Ayan po yung ating mga bangus dagupan. Ayan po, meron po tayong pusit kalawang pangkalamaris. Meron po tayong 160 kada isang kilo. Meron din po tayong 180 kada isang kilo. Yun din po ang ating mga pusit kalawang rito, pangkalamaris. Ano, alumahan. 180 kada isang kilo. Ayan po yung ating alumahan. Sariwang-sariwa po yung ating alumahan. So, meron din po tayong pampanuway, 320 per kilo ng ating pampanuway. Ayan po ngayon ang ating presyuhan ng pampanuway. So, 320.
Kung mayroon din tayo ritong pampano white, 330 kada isang kilo. Ito po yung medium size ng ating pampano white. So kanina po yung pampano white natin, small size po yun, 320. So ito rin po, 330, medium size po yung ating size ng pampano white. So meron din po tayong salmon bilog, 140 kada isang kilo niyan. So meron din po tayong bangus. Ayan, ito, dagupan, 160 po kada isang piraso. So meron din po tayong pusit kalawang, 160 kada isang kilo. Meron din po tayong 180. Magkano rito?
160 sa ano, per piraso.
Isang piraso, per piraso.
Boss, kuha ka na boss, sakto.
Ano na ngayon dyan?
250 sa malalaki. 230 sa maliliit.
Ah.
Taas.
Ito yung 250 natin.
Malalaki.
Ayan po yung ating 250 kada isang kilo na yan. Malaki na po yan. So meron din po siyang maliit. 230 po per kilo. Ayan po yung ang kanyang maliit. 230 po per kilo niyan. Ayan po. Yan po yung ating yellow pin tuna. Galing po yan ng Zambales. Oh, ayan po.
Alam mo ba, idol, kagabi?
Ayan. Na ako.
Idol.
Wow, tumaas ng ating bangus dagupan. Yung ating medium size, 200 per kilo. Ah, 220?
Lalaki.
220 per kilo. Ayan, 220 po kada isang kilo ng ating bangus dagupan. Yan po ay medium size. Ayan, parehas lang presyo.
Parehas lang.
220 kada isang kilo niya. Bangus dagupan. So dito, 120 isang peraso.
Yan na lang.
Yan po yung small size niya. 120 kada isang peraso. Thank you. Meron tayo ritong bangus. 200 po kada isang kilo. Bangus dagupan.
Hahanap kita doon, wala.
Ito po sa ating boboli scrap. Mayroon po tayong 150 kada isang kilo na yan. Yan po yung ating boboli. Boboli scrap. Yan po yung isdang bato natin. 160 kada isang kilo niya. Magkano sa gisi?
180.
180 kada isang kilo ng ating sagisi. Yan po. 180 po kada isang kilo niyan. Yan po yung ating sagising bato or tinatawag na bisugong malaki. Yan, mayroon po tayong bangus rito. 160 kada isang kilo. Meron din po tayong 150 kada isang kilo. Yan po ay bangus dagupan.
160.
Sniper. 160 sniper.
Yan, Omi yan.
Ha?
Omi.
Ah, Ome. Ome? Kala ko sniper. Ome. 160 kada isang kilo. Ome. Itong dalaga natin. Ayan. Ikot tayo uli. Dito pre, magkano sa ganito natin?
200 lahat yun, ma'am. Lahat.
Lahat ng klase na yan, 200 kada isang kilo.
200 yan.
Ano nga tawag dito uli?
Biluan.
Biluan yan. Biluan. Dito, umi.
Omi.
Umi. 200 din kada isang kilo. Yun, mayroon din po tayong bitilya rito. 200 po kada isang kilo ng ating bitilya. Ayan po yung ating sagisi, 180 po kada isang kilo niya. Sa torsilyo natin, 200 din. Ayan, ulo ng ano, ulo ng dorado, 160 kada isang kilo. Ayan po tayo.